Sa number ten, Negros Occidental Police Provincial Office hindi na magpahanugot sa mga bulang sa mga barangay. Magluwas na lang kung mayara sang permit gikan sa L G U. May report si Nico Delfin.
Humalin sa nagligad nga tuig, wala na nagahatag sang pahanugot ang Negros Occidental P N P sa mga request angot sa mga pabulang sa barangay. Ini magluwas lang kung may kaangtanan ini sa annual fiesta kag aprobado sang local government unit. Ginpahayag ni Nocpo spokesperson Police Captain Judicis Catalogo nga strikto ang ginamonitor sang kapulisan ang mga pabulang bisan wala pa sang piniliay sa pagpasiguro nga mapaiway ang iligal nga panahor.
Ang mga bulang, ginahild na na, sir, sa isang natawag na authorized kag legal cockpit area naton. So all of those activities have been done outside of the legal cockpit identified by local government unit. Uh, it's considered illegal.
Gindugang ni Catalogo nga hugot man nila nga gina-monitor bisan ang online sabong sa mga cellular phone sang tanan nga mga uniform personnel. Bawal gani pating scatter sa mga cellphone sang pulis nga regular nga gina-check up sang pamunuan sang Nocpo.
Sa ligad nga mga tinuig nga kita inspection sa aton nga mga kapulisan nga wala sang isabong ang uh, application ng aton nga mga cellphone, especially ng aton mga personnel.
Padayon ang paandam sang Nocpo sa mga police personnel nga ipaiway ang pagkadto sa mga panahuran nalakip na diring mga bulangan kag kasino bangod sarang sila magapangatubang sang kaso administratibo. Nico Delfin para sa Digicast Negros.